Happy bahay, happy buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.
Risa, dahan-dahan ng punas ha. Alam mo bang antik na lahat yan mga yan at matanda pa yan lahat sa atin dito. <laughs> Salamat.
Opo, sir. Oh, honey, ano naisipan mo? Bakit yata bigla mo pinalinis yung display cabinet? Eh, halos ayaw mo nga ipagalaw tong mga to dahil ingat na ingat ka sa mga collections mo.
Totoo, Claire, bigla ko kasing naalala yung lola ko and just by simply looking at all these collections na lahat galing sa ancestral house namin na pinamana niya sa akin, bigla ko rin naalala yung mga words of wisdom, yung mga advices at payo that she was telling me when I was still a kid.
Alam mo, Han, bawat isang piraso dito sa collection mo, tanda ko, meron kang kwento, di ba? Like itong mga crystal na to, galing pa to sa mommy, pinamana na niya sa'yo.
That's true. Right.
Tapos yung mga Lladró figurines na yan, minana mo sa lolo ng lolo ng daddy sa ancestral house sa Ilocos, tama ba?
Totoo.
Pero teka, sino naglagay ng PM radio dito? Riza, sino nagtago nito ni dito?
Han, honey, cool ka lang. Alam mo, sinadya ko talagang ilagay ang PM radio na yan dito sa mga valuable collection natin. Bakit? Dahil tulad ng mga collection na to, may sariling kwento at significance ang radyo na yan sa buhay ko.
Naintriga ako dyan bigla ah. Sige nga, ikwento mo sa akin, Han.
Claire, natatandaan mo si Benson, yung grade school friend ko?
Yung lagi mong kalaro.
That's true. Na up to now, kaibigan ko pa rin, di ba? I remember, palagi akong nagpupunta sa bahay nila. At yung lola niya na during that time was already 85 o 86 years old, talaga naman, honey, nakatuned in sa 702 DZAS mula umaga, tanghali at hanggang gabi.
Wow.
Walang araw na pumupunta ako sa kanila, honey, na hindi nakakikinig ng radyo ang lola nila.
Radyo.
At yan, honey, yung pakikinig na yan, nadala ko yan sa sarili kong bahay. Umaga pa lang, honey, sinisimulan ko na rin yung araw ko sa pakikinig ng Hardin ng Panalangin and of course, my all-time favorite, ang Papuri, di ba? Na talaga naman by heart, kabisado ko ang bawat kanta. I remember din, honey, nanood tayo ng concert sa BGC ng Papuri, di ba? The kids are teasing me, sabi nila, "Dad, kung merong absent na mga Papuri singer, pwede kang mag-pitch in kasi alam mo lahat ng bawat kanta."
Yes. Favorite mo talaga. Pwede kang, yes.
Isa pa, honey, tinatapos ko yung araw ko sa pakikinig ng Heartline. Alam mo, nakakatuwa, honey, no? Talagang ginamit ng Panginoon ang radyo na yan at ang FEBC sa paglago ko bilang isang Kristiyano.
So true.
Kaya, honey, nararapat lang na ituring ko ang radyo na ito bilang isang mahalagang pamana sa aking buhay.
Wow, honey, very inspiring story.
Salamat.
This month, we are celebrating Far East Broadcasting Company's 73rd anniversary. Would you believe that?
Wow!
At Bong, isa ka sa milyong-milyong tao na nakarinig ng salita ng Diyos dahil sa mga programa ng FEBC.
Amen.
For so many decades, we have been touching the world through radio. We have been reaching the unreached until all have heard. And In this present time of internet, podcast, smartphones, nagagalak po kaming sabihin sa inyo that radio still lives. At yan ay gawa ng Panginoon dahil nagagamit niya ang radyo para sa gawain, 'di ba?
That's true.
Alam mo, Bong, even in times of calamity ha, disaster, power outage, radio is the last man standing. Ganyan po kahalaga ang role na ginagampanan ng radyo sa buhay natin. And just like you, Bong, there are several other individuals, families, marriages, relationships that are being ministered to by FEBC day after day. Napakadami pong natulungan ng programa ng FEBC. That itself is a legacy, isang pamana. And because of that, honey, I agree with you that this PM Radio has given you a heritage worth passing on to our children. In fact, naipasa na ho siya sa akin ni Bong.
FEBC is a non-stock, non-commercial station. It has absorbed new technologies and emerged over the past years. And our kids can now enjoy to listen and watch different programs of FEBC through Facebook, YouTube channel, and the latest Cignal Cable GCTV Channel 185.
Alam mo, honey, natutuwa ako ha, kasi over the years, nag-evolve talaga ang FEBC. And we are proud to say that it is only the hand of the Lord who is sustaining this ministry. As parents, we want to leave our children with a godly legacy. We want to ensure that they are deeply rooted in the Word of God hanggang sa paglaki nila. Alam niyo po ba that by encouraging the younger generation today to support and to connect to the variety of programs of FEBC, you are already giving them a godly heritage. You are teaching them to be givers. You are teaching them to support and advance the gospel and the kingdom of God.
Kami po ay produkto ng pakikinig ng lahat ng programa ng FEBC mula noon hanggang ngayon.
At maging ang aming mga anak ay nakatutok na din sa FEBC. Kaya naman lubos ang aming pasasalamat. Mula sa Happy Bahay, Happy Buhay, Happy Anniversary FEBC!
Happy anniversary, FEBC! Lagi po nating tandaan ng mag-asawang sabay manalangin.
Na pagtatagumpayan lahat ng suliranin.
Ako po si Bong Pineda.
At ako naman po si Claire para sa Happy Bahay.
Happy Buhay!
Happy bahay, happy buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.